Mataas na liver enzymes, init ng katawan, inumin ang dalawang baso. Hepatitis, cirrhosis, fatty liver, inumin ang dalawang baso. Pimples, paninilaw ng balat, inumin ang dalawang baso. Pagkatapos ng isang linggo, muling nagiging bata ang atay, malinis sa toxins, 20 taon na walang sakit, lubos na pinagkakatiwalaan ng mga eksperto sa hepatobiliary.
Ang Fohepta ay nakatuon sa pagiging epektibo pagkatapos ng 7 araw na nagpapabuti ng sakit sa atay pagkatapos lamang ng isang buwang paggamit. Sinisigurado ko na kung hindi ito epektibo, magre-refund ako ng 100% para sa inyo. Yes guys, tama po ang inyong narinig. Kapag hindi ito gumana, I will refund 100%. At ngayon ay mas naging mas malaki po ang ating discount. At ito ay up to 63% discount. Mga kaibigan, ito na po ang huling sale sa taon na ito para sa mga direktang mag-o-order sa ating live streaming ngayon. Okay guys, buy 2, get 1 free and buy 3, get 2 free sa halagang 59 pesos kada isang araw. Nakakatulong na ganap na gamutin ang mga sakit sa atay at maiwasan ang liver cancer hanggang 97%. Ginagarantiya ko na pagkatapos lamang ng isang kurso ng 3 hanggang 5 na mga kahon, mapapansin mo na ang pagkakaiba sa iyong katawan. May mga espesyal na solusyon sa nutrisyon para sa mga pasyenteng may sakit sa atay. At maitaboy ang sakit sa atay, mapahusay ang paggana ng atay, maiwasan ang cirrhosis, ascites at cancer sa atay. Mas malusog ang pakiramdam kapag gumamit ng Fohepta at maaaring kumain at magiging mas mahusay ang inyong pagtulog pagkatapos ng 7 hanggang 10 araw na paggamit. Hindi ba't lahat ng gagawin mo ay magiging mas maayos kung ang iyong spirit ay relax at masaya? Ang lahat na mag-order ay kailangan lang pong mag-iwan ng kanilang numero ng telepono at address. Okay, gaano ka katagal maghihintay kung hindi mo makukuha ang offer na ito, kaibigan? Makikita po ng lahat ang nag-iisang makina ng aking pamilya dito. Ang order ay patuloy na umuusad, ang mga kalakal ay naiimpake sa oras, at ang mga manggagawa ay nagtatrabaho sa buong kapasidad nila. Kaya naman, ang pamilya ko ay patuloy na nagbebenta ng napakaraming order ng Fohepta Milk. Take note, hindi lang po ako nagsiship ng one box, two boxes lang po ang aking siniship. Alam niyo po ba kung bakit?
Dahil ang pag-inom po ng isang box ng gatas ay hindi ang tamang kurso at mekanismo ng pagkilos para ma-recover ang inyo pong atay. Ang isang box po ay iinumin lamang para maramdaman mo at hindi para magamot ka. Sa makatuwid, mag-o-order po kayo mula sa dalawang kahon para lahat po ay makainom, makadama at makapagdala ng kanilang sariling epekto sa kalusugan. Para po sa pagprotekta at pag-iwas at pag-alis ng sakit sa atay, hepatitis, cirrhosis at iba pa. Kung hindi ito magagamot kaagad ng maayos, ang mga sumusunod ay ilan lamang sa mga pinakakaraniwan at mapanganib na komplikasyon ng sakit sa atay. Okay, ito po ay ang hepatic encephalopathy, esophageal varices at ang hepatopulmonary syndrome. Kung mas malala kaysa hepatitis, ang cancer sa atay ay may direktang epekto sa kalusugan, sa inyo pong buhay at gasto sa pagpapagamot. Kaya ang Fohepta Milk ay mga espesyal na solusyon sa nutrisyon na inirekomenda ng maraming eksperto upang epektibong mapabuti ang paggana ng atay at maiwasan ang mga komplikasyon sa inyong atay. Okay, magbasa po ulit tayo ng ating mga orders. Ayan. Si Sir Renan Padilla, buy two, get one free from Virac, Catanduanes. Ayan, si Ma'am Jocelyn Nartes, buy two, get one free, Block 7 sa West Garden Subdivision, Bigaa. And Catanduanes din po siya. Okay. Si Mami Raline Bermudez, buy 3 and get 2 free. Siya naman po ay taga Calamansi, Napico, okay, Napico, Manggahan, Pasig City. Si Sir Charlie Gama, buy 2, get 1. Siya po ay taga Progressive Gonzaga, Cagayan. Si Ma'am Liza Duba naman po, ang kanya naman ay buy 3, get 2. At siya naman ay mula sa Barangay Balud. Si Ma'am Lynette Eastern. Okay, ayan, ito naman po ay isang order galing sa Eastern Samar. Okay, napakasimple lang po ng pag-order, mga kaibigan. Kaya napakadami po ngayon na ang aking natatanggap na mga order. Iwanan lang ang inyong telephone numbers at ang inyong address. At ngayon guys, napakarami na nagsisend sa akin para kumonsulta. Okay, ngayon po ay overloaded na ang ating capacity, kaya kailangan ko po munang i-turn off ang ating live streaming.
At para po maasikaso ko lahat ng inyong order. At pumunta po ulit ako sa aming warehouse export para sa ating Fohepta Milk. Ito po ang numero unong produkto para sa mga taong may hepatitis, cirrhosis, at mga taong may kapansanan at problema sa kanilang mga atay. Okay, ito po ay para sa inyo. Kaya salamat po sa lahat. At iniintay ko po at iintayin ko po ang inyong mga order. Maraming maraming pong salamat sa lahat ng tumatangkilik sa ating napakagandang Fohepta Milk. Okay guys, maraming salamat po ulit at hanggang sa susunod na mga aking mga live stream, aabangan ko po kayo guys. God bless po sa lahat at maraming salamat.
Cut.